Ah, mati.
Blessing
Ay, ang akin mo tang amiga.
Ang kay tsura tao.
Magani niya, gani niya ya.
Ay, mura nang pa, matutamon ko.
Ah.
Patay hindi ko kung
Ah, ah, rin sa na ya.
Ay, ang dapat sa Kamayan mo to kay tapos ko sa
Awa nang galan dya. Hapon pa. May ka to makauli karon. Na. Makauli to ranay. Balon manana rin niya. Na. Lunes na. Hmm. Yan kinaya buto kami.
At yan guys, nakamute na kasi sa part na yan, sobrang ingay na yung nagpi-planer dyan sa kabilang bahay. Kaya nakamute na ang aking uh, video at ako na lang nagvo-voice over. Pakikita ko lang sa inyo ang mga sasakyan na dumadaan at hindi pa ngayon peak hours pero uh, may mga sasakyan na na dumadaan kasi alas dos pa lang ito ng hapon. Pinag Alas dos pa lang ng hapon na kinunan ko yan ng video. Ayan guys, ang mga sasakyan na dumadaan. Kaya pag nagbibideo ako dito sa aking tindahan, napakaingay ng kapaligiran. So alam nyo na kasi may nagtatanong sa akin na bakit maingay ang aking mga video, ang background ng aking mga video. At dinig na dinig daw yung mga tunog ng sasakyan. Kaya ayan ang aming kapaligiran dito. Hindi nawawala ng sasakyan na dumadaan. At yung aking tindahan ay nasa gilid lang ng kalsada. So lahat ng ingay nasasagap ng aking tindahan. At yan lang ang aking video ngayon guys. Pinakita ko lang sa inyo ang hitsura ng aming uh, harapan ng tindahan. Kung bakit maingay ang aming uh, kapaligiran. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel dyan, sana naman mag-subscribe kayo, mag-like at mag-share ng aking mga video at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video na mga susunod pa. Ayan guys, nakita nyo na ang aming harapan. Pag six to seven ng umaga, grabe yan, walang tigil ang sasakyan. four to five hanggang six ng hapon, ganyan din ang hitsura. Hindi ganyan guys, sunod-sunod talaga ang ah, sasakyan na dumadaan dito. Kaya napakaingay. Kaya pagpasensyahan nyo na lang ang aking mga video na maingay guys, lalo na pag nagla-live ako, laging nakamute kasi pag dumadaan yung mga muffler, ayan, sobrang ingay ng mga motor na yan guys. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong hapon. Ah, sana marami tayong benta, marami kayong benta at pagpalain tayo ng Panginoon na umasenso ang ating mga tindahan. At pagpasensyahan nyo na guys ang ingay ng aking kapaligiran palagi sa aking mga video kasi hindi na talaga mabago ang sitwasyon dito sa amin. Ganyan na talaga at lalo na pag summer, walang pahinga ang mga sasakyan. At sana lang uh, maintindihan ng ating ibang viewers na ganyan talaga ang aming kapaligiran dito. At hanggang dito na lang. Bye-bye sa inyo guys. Mag-ingat kayo palagi.